National Performing Arts Festival, third runner-up. Venus Catherine with high honors. Third place, Municipal Tokyo Turismo Short Film Competition. Second Thunder Day with high honors. Abad Riley with high honors.
Tatlong bagay na matutunan natin sa video na to. Number one, may karapatan yung bata o yung pamilya ng bata na sumama yung loob dahil sa nangyari na to. Sino ba namang magulang o pamilya yung makita yung kanilang anak kasama yung kanyang husband o asawa o tatay na nakatayo sa gitna ng maraming tao sa publiko, napapahiya dahil ilang minuto na na naghihintay na alam nila na high honor yung bata pero hindi ni minsan tinawag. Sabihin natin na honest mistake to, na hindi sinasadya. Usually kasi yung nag-a-announce dito is yung advisor ng mga kabataan na re-receive ng honor o award. Kasi mas, mas kilala nila yung mga estudyante nila at para maiwasan yung mga ganitong pagkakamali. Number two, believe ako sa ginawa ng bata. Na kahit ilang minuto na siyang nakatayo, na hindi pa rin natawag yung pangalan niya na kung sinong announcer na to, hanggang sa umabot na sa point na kahit mismo yung tatay niya, nagdadalawang isip na din na o alis na at nagdalawang isip na din kung totoo bang nasa high honor yung bata niya. Pero yung bata, hindi talaga nagpatinag. Alam na alam niya sa sarili niya na nasa high honor siya. Number three, stop hate, spread love. So ito yung sinasabi nila na sa marami na yun, yung dahil sa pag-viral ng video na to na nag-post ng isa sa mga kilala nila na nagkumuha ng video na to. Dahil sa pag-viral ng video na to na umabot na no, sa ilang mga four point five million views na at napakaraming reaction guys na kumuha ng Uh, samot-saring reaction. O yung iba is nagalit sa nag-announce o yung sinasabi nila na teacher nila, marami na yung masasakit na salita na binibitawan. Pero yung tatay ng bata nagbigay ng mensahe, no? O sino tong nag-re-upload ng video na to, stop na. Comment na lang tayo ng mga magaganda. Kaya lang daw to i-pinost ng nila dahil sa syempre yung first reaction, no, na yung feeling ng pamilya ng isang bata na nangyari yung ganitong sitwasyon. Pero yun nga, no, sino ba naman tayo, no, na hindi tayo yung directly na naapektuhan, na sinabi na ng bata at ang pamilya ng mga bata na itigil na natin yung, kasi nag-reconcile na sila kung sino man yung nag-announce nito, na sabi na na honest mistake at walang ibang intensyon na, na nasasabi sa mga comments. Yung iba nga parang sinasadya daw, at sinasabi natin na foul play sa nangyari. At nag-reconcile na sila, naging okay na sila. At sino ba naman tayo, no, na hindi directly na naapektuhan itong bata na to. So andun, andun na tayo sa part na mag-react tayo kasi na-touch tayo sa nangyari sa bata. Which is normal naman sa ating mga Pilipino. Ganun talaga yung magiging reaction natin. Stop the hate and spread love. Dahil at the end of the day, to err is human, to forgive is divine.